Bumabalik nga na naman ang yabang ng Grizzlies players at kanilang ang ginawa ito kay Kevin Durant. Pero bago yan mga idol ay atin muna nga pag-usapan ang mga nasabi ni Nikola Jokic nang matanong nga siya about sa M V P race between him and S G A. Well, pakinggan niyo muna itong kanyang mga sinabi.
I mean, this is my third or fourth year in a row, so I'm really, uh, I don't know, I, I cannot control it. Uh, I think uh, I'm playing the best. I will say that I think I'm playing the best basketball of my life. So if that's enough, it's enough. If not, he, the guy deserves it. He's really, he's really amazing.
Well, ang naging answer ni Jokic sa M V P race between him and S G A, sinabi niya pangatlo at apat na taon niya sunod na nga daw niya ito at hindi naman daw makokontrol ang magiging resulta. Pero sinabi niya mga idol, kanyang kinampaign muna ang kanyang sarili at sinabi, I think I'm playing the best basketball of my life. At kung hindi daw yun magiging sapat para manalo ng another M V P, then it's okay. Nang dahil ito nga daw si S G A deserves it. Sabi niya, if not, the guy deserves it. He's really amazing. Yan mga idol ang kanyang nasabi na talaga namang hinangaan ng maraming N B A fans. Natuwa nga sila dito sa mga sinabi ni Jokic at pagpapakita nga daw ng kanyang magandang sportsmanship. At ngayon ay atin ang pag-usapan ang Memphis Grizzlies team, ang Grizzlies players na umaangas nga daw muli, bumabalik daw ang dating yabang nila. Well, sa tapatan ng Suns pati na rin ng Grizzlies ay talagang nagkakagirian nga itong si K D pati na rin si Spencer. At ang nangyari dyan ay sumasali nga itong si Ja Morant pati na rin si Desmond Bane na talaga nga namang chirping, barking at each other all throughout the game. Ito nga si Kevin Durant at pati na rin ang mga Grizzlies players. At sabi nga mga idol ay parang dinadarag nga doon nila itong si Kevin Durant. Sinusubukan nga na alisin siya sa kanyang laro nang dahil magiging emotional nga siya kapag ginagalit nga neto nila Ja, nila Desmond Bane pati na rin ang buong Grizzlies team. And after the three-pointer nga dito ni Cam Spencer ay parang nagtagumpay nga ang Grizzlies team in getting on Kevin Durant's head nang dahil parang napiko na nga itong si Kevin Durant sa pag-aangas nga ng mga Grizzlies players sa kanya. Matapos kasi ng three-pointer dito ni Spencer, talagang inangasan niya nga itong si Kevin Durant, nilapitan sa kanyang muka. And then matapos niya ay parang napiko na nga itong si K D kung saan sinubukan niya pang pati din itong si Spencer mga idol. Not a basketball play and definitely a dirty play. At ito mga idol ay resulta nga nang dahil itong mga Grizzlies players abay inaangasan, niyayabangan itong si Kevin Durant all throughout the game at talagang nabadtrip na itong si Kevin Durant. And at the end mga idol, hindi nakabawi itong si Kevin Durant sa pang-aasar sa kanya at pag-aangas ng Grizzlies players nang dahil talo nga rin sila sa close game na ito despite K D dropping thirty-five points. At ito nga mga idol ang naaalala ng maraming N B A fans na Grizzlies team nung nandito pa si Dillon Brooks, kung saan talagang every single game, every single night ay parang dinadarag at inaangasan nila ang kanilang mga kalaban. And actually, ganito nga daw yung talagang dating Grizzlies, yung Grizzlies na nakilala ng bawat isa. At dito nga sila mga idol nakilala sa pagiging gritty. At nung nawala si Dillon mga idol ay parang medyo humupa ito ngang pag-aangas na ito ngang mga Grizzlies players. Pero ngayon mga idol ay parang unti-unti nga silang bumabalik sa dati At itong si Kevin Durant ang una nga nilang nabiktima.